Hello, hello mga kasampol! Sample Creature! Nagbabalik mga kasampol.
Sarap po nito dito mga kasampol.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat.
Bukod sa madaming puno,
At nandito na naman po ako upang magkwento sa inyo ng maikling kwento.
malapit pa sa dagat. Kaya napakaganda po dito.
Sa panahon po ngayon, lalo na kung sa syudad tayo nakatira, ay hindi na natin nararanasan ang ganitong kasarap na pakiramdam.
Medyo malayo lang. Ayun mga kasampol, makikita nyo.
Na tipong naglalakad ka sa gitna ng mga damo, puno na mas matataas pa sa iyo.
Ayan, tapos ito, pandarian natin.
At nadadampian ang iyong katawan, ang ating mga balat ng malamig na simoy ng hangin.
Naluluto na sila.
At kung hindi na po natin nararanasan ang mga ganitong klaseng bagay, ay sigurado po ako na ang katawan natin ay laging may sumasakit, laging iritable o may mga kakaibang pakiramdam.
Sinasamad ko dyan. Gagayad sa baba na
Alam niyo po ba kung bakit? Dahil ito po ang pagkain ng ating pakiramdam.
Piraw. Ako pa ko lang, tinanggal ko nilabas to, ba't yun?
Tama po, kumakain din po ang ating pakiramdam. Kaya nga po kung hindi maganda ang ating nararamdaman, kung mainit ang paligid, kung laging maraming polusyon at maiingay na sasakyan, hindi nagiging maganda sa ating kalusugan. Katulad po ng ating panlasa, hindi po tayo dapat basta na lamang kumakain, kundi kinakailangan din po nating alamin ang halaga ng mga pagkain sa ating mga sarili. Katulad po ng mga talatang aking nabasa sa Biblia, sa Mateo 15, Kabanatang 15 hanggang 18. At sinabi niya, kayo baga na may wala pa ring pag-iisip? Hindi pa baga ninyo nalalaman na ang anumang pumapasok sa bibig ay tumutuloy sa tiyan at inilalabas sa daanan ng dumi? Datapwat ang mga bagay na lumalabas sa bibig ay sa puso nanggagaling at siyang nakakahawa sa tao. Kailangan daw po na magkaroon tayo ng pag-iisip na maisip natin kung ano ang kahalagahan ng bawat bagay. Ang kabuuan ng ating pagkatao, ang tiyan nga lang ba ang kinakailangan mabusog? Kailangan din po nating alamin sa ating sarili kung ano pa yung hinahanap.
ng ating buong pagkatao. Katulad na lamang ng masayang pakiramdam ang nararamdaman natin kapag malayo tayo sa ingay, malayo tayo sa mababahong usok ng sasakyan, at malayo tayo sa nagtataasang gusali na nagdudulot ng init, ng irita, ng hindi magandang pakiramdam sa ating mga sarili. Hindi lamang bibig ang nakakalasa ng masarap na pagkain. Hindi lamang tiyan ang kinakailangang mabusog, kundi sa pagkakakilatis natin sa ating sarili, hanapin natin ang kagustuhan ng ating kabuuan. Tayo ba ay nabubuhay para kumain o kumakain para mabuhay?